Galit rin ako. Galit kayo sa akin, galit rin ako. Galit kayo sa akin, galit rin ako sa inyo.
Mga Ilonggo seaman nga na-stranded bangod sa COVID-19 nagkasa sa Pass the Seaman's Book Challenge. Kausa sa likod sang challenge aton hibaluon. Si John Sala nakatutok.
Sa datos sang Maritime Industry Authority, masobra tunga sa milyon ang mga Filipino seafarers sa bilog nga kalibutan nga nagahatag sang dako nga kontribusyon sa ekonomiya sang pungsod. Indi lipod nga sa tunga sang coronavirus disease 2019 pandemic, madamo sa ila ang apektado. Pero sa baylo nga mag-alborota sa challenge kag suno sa iya, ginhimo nila nga positibo ang mga pagtilaw nga ila ginaagyan sa tunga sang pandemya. Marvin nga paagi sa Pass the Seaman's Book Challenge, mapakita nila nga sa likod sa mga pagpanghangkat, buhi ang aton paglaom.
Sa mga seafarers nga na-stranded.
Paghugpong ang kinahanglan agud aton malampuwasan ang COVID-19. Bagay nga ginpakita sang mga seaman bilang mga modern day heroes nga ipadayon ang sakripisyo bisan pa nga ang kabaylo mapalayo sa ila pamilya. Importante, may kontribusyon sila agud mapakigbatuan ang makatalagam nga balatian. John Sala, 1 Western Visayas.
Irespeto ko ang proud na Bisaya.
Oh yeah,
Denied.
Run.
Hello mga ka-Chucky! Maraming salamat po dahil binigyan po ninyo ng pansin ang aking YouTube channel. Sa hindi pa dyan nakapag-subscribe ng channel ko, inibintahan ko po kayong mag-subscribe, like, share, comments at huwag po ninyong kalimutan ang bell button sa baba para lagi kayong update sa mga videos na i-upload ko. Ulit, si Chucky Rhino ang iyong kachikahan. God bless! Bye!